Kumusta mga kasaliksik? Maraming mga lihim sa ating mundo ang patuloy na nadidiskubre na minsan ay nagdadala ng matinding pagtataka o kababalaghan. Mula sa pinakamalaking pagong na sinasabing nakasaksi sa halos dalawang siglo ng kasaysayan hanggang sa misteryosong nilalang na tila relic mula sa sinaunang panahon, pag-uusapan natin ngayon ang sampung kamangha-manghang hayop na may napakatagal na buhay. Kaya kung handa ka na, simulan na natin! Number ten. Si Jonathan Pagong. Si Jonathan ang Seychelles Giant Tortoise na may edad na isang daan at siyamnapu't isang taon. Siya ang kinikilalang pinakamatandang hayop sa lupa at sinasabing isinilang noong labing walong tatlumput dalawa. Matagal nang nakatira si Jonathan sa Saint Helena, sa lugar na tinatawag na Plantation House. Ibinigay siya ng Seychelles noong labing walong walumput dalawa at mula noon, inalagaan na siya ng gobyerno. Sa kabila ng kanyang kahinaan, siya ay bulag, walang pang-amoy, at madalas maagawan ng pagkain, masasabi pa rin nating malusog si Jonathan. Patuloy siyang tumatanggap ng espesyal na pagkain upang manatiling malakas at masigla. Ang kanyang tagal sa mundo ay nagpapakita ng kakaibang tibay ng mga pagong. Bukod pa rito, si Jonathan ay naging tanyag sa buong mundo dahil sa kanyang mahabang buhay. Madalas siyang binibisita ng mga prominenteng tao, kabilang na ang mga miyembro ng pamilyang hari ng Inglaterra. Ang kanyang pagkakaroon ng sariling government caretaker ay isang patunay kung gaano siya kahalaga sa komunidad. Bagamat nakararanas siya ng mga hamon dahil sa edad, ang kanyang presensya ay nagsisilbing paalala kung gaano kahalaga ang pangangalaga sa ating mga hayop. Sa mga taong nakakakita kay Jonathan, parang kahapon lamang nang siya'y dumating sa Saint Helena. Ang kanyang pagiging buhay na patunay ng mahabang kasaysayan ay nagbibigay inspirasyon sa marami. Isa siyang paalala na sa kabila ng kahirapan at katandaan, may mga hayop na nananatiling buhay at patuloy na binibigyang halaga ng mga tao sa paligid nila. Number nine. Greenland Shark. Ang Greenland Shark ay isa sa mga nilalang na sinasabing umaabot ang edad sa limang daang taon. Sa malamig na tubig ng North Atlantic at Arctic, nakatira ang mga hayop na ito at madalang lamang silang makita. Sila ang ilan sa mga pinakamalalaking pating na umaabot ng anim na metro ang haba at may timbang na isang libong kilo. Sa kabila ng laki, kakaunti lamang ang nalalaman natin tungkol sa kanila, lalo na kung gaano talaga sila katagal nabubuhay.
Ayon sa ilang pananaliksik, umaabot ng dalawang daan at limampu hanggang limang daang taon ang kanilang lifespan. Ang kakaibang pagtanda ng mga Greenland shark ay natukoy gamit ang eye crystal dating na nagpakita ng isang isdang tinatayang tatlong daan at siyamnapu't dalawang taon na, na may posibleng pagkakamali ng isang daan at dalawampung taon. Mahirap makuha ang eksaktong edad nila dahil sa hirap ng pag-aaral sa malamig na karagatan. Ang ganitong uri ng tagal ng buhay ay nagbibigay ng bagong pananaw sa siyensya. Isa itong patunay na may mga nilalang na kayang mabuhay nang hindi inaasahan ng marami. Dahil sa kanilang mahabang buhay, nais ng mga mananaliksik na protektahan ang mga Greenland shark upang higit pang maintindihan ang kanilang sikreto sa mahabang buhay. Number eight. Bowhead Whale. Isa sa mga pinakamatagal mabuhay na hayop sa mundo ay ang bowhead whale. Sinasabi ng mga eksperto na kaya nilang umabot ng dalawang daang taon at ang ilan ay sinasabing umaabot ng dalawang daan at animnapu't walong taon. Natagpuan ang kanilang edad sa pamamagitan ng pagsusuri sa kanilang katawan, kabilang na ang kanilang balat at buto. Ang pinakamahabang naitalang edad ay dalawang daan at labing isang taon at ito ay mula sa isang balyenang nasuri matapos itong mamatay. Ang bowhead whale ay kilala rin sa kanilang napakalaking bibig na halos tatlong bahagi ng kanilang buong katawan ang haba. Ang bibig na ito ay umaabot ng apat na metro na siyang pinakamalaki sa kahit anong hayop. Sa kabila ng kanilang laki at mahabang buhay, ang mga bowhead whale ay nananatiling delikado mula sa mga banta tulad ng komersyal na pangangaso. Dahil sa kanilang kahalagahan sa kalikasan at sa agham, itinutulak ng mga conservationist ang mas mahigpit na proteksyon para sa mga hayop na ito. Ang kanilang mahabang buhay ay nagdadala ng mahahalagang aral tungkol sa adaptasyon at kaligtasan sa ilalim ng dagat. Ang bawat bowhead whale ay nagsisilbing paalala na ang kalikasan ay puno ng misteryo at kagandahan na nararapat nating pangalagaan. Number seven. Lobster. Ang lobster ay hindi lamang kilala bilang masarap na pagkain, kundi pati na rin bilang isa sa mga hayop na walang tigil ang paglaki. Sa bawat paglipas ng panahon, nagmomolt ang kanilang mga balat at pagkatapos nito ay muling lalaki ang kanilang katawan. Ang kakaibang proseso na ito ay nagdudulot ng walang tigil na pag-usbong, dahilan kung bakit mahirap tukuyin kung gaano sila katagal talagang nabubuhay. Isang halimbawa nito ay si George, isang lobster na sinasabing umabot ng isang daan at apat na pung taon. Sa kabila ng kanilang mahabang buhay, marami pa rin ang naniniwala na may mga lobster na kayang mabuhay ng higit pa rito, bagamat hindi ito palaging madaling patunayan.
Ang kawalan ng ganap na sukatan para sa kanilang edad ay nagpapakita ng limitasyon sa ating kaalaman tungkol sa mga hayop sa dagat. Sa kabila ng lahat, ang lobster ay nananatiling mahalaga sa ating ekosistema sa dagat. Ang kanilang natatanging paraan ng paglaki ay nagbibigay inspirasyon sa mga mananaliksik na alamin ang sekreto ng kanilang tibay at lakas. Ang lobster ay isa lamang halimbawa ng kung paano ang kalikasan ay may sariling paraan ng pananatiling buhay at masigla sa kabila ng mga hamon ng panahon. Number six. Red Sea Urchins. Ang Red Sea Urchins ay mga nilalang sa dagat na kilala sa kanilang mahahaba at matutulis na tinik. Sa unang tingin, maaaring magdulot sila ng takot sa sino mang makakita. Gayunpaman, ang mga hayop na ito ay maaaring mabuhay ng higit sa dalawang daang taon. Ang mahabang buhay nila ay nagmumula sa kanilang mabagal na metabolismo at tahimik na pamumuhay sa kailaliman ng karagatan. Ayon sa ilang pananaliksik, ang Red Sea Urchins ay maaaring mabuhay ng tatlumpung taon sa normal na sitwasyon. Ngunit may mga ulat na nagsasabing kaya nilang umabot ng dalawang daan o higit pang taon. Ang kanilang pag-usad sa ilalim ng dagat ay mabagal at maingat, dahilan upang mas tumagal ang kanilang buhay. Ang ganitong mahabang lifespan ay nagbibigay ng bagong pananaw sa agham tungkol sa mga simpleng nilalang. Sa kabila ng kanilang mahabang buhay, nananatiling delikado ang mga Red Sea Urchins sa pagkasira ng kanilang tirahan. Ang pag-aaral sa kanilang longevity ay makatutulong sa pangangalaga sa kanilang populasyon. Ang kanilang buhay ay isang paalala na may mga hayop sa ating mundo na kayang manatili ng matagal at tahimik habang nagbibigay ng balanse sa ating marine ecosystem. Number five. Jellyfish. Ang immortal jellyfish o Turritopsis dohrnii ay tinaguriang isa sa mga kakaibang nilalang sa ilalim ng dagat. Ito ay hindi pangkaraniwang hayop dahil kaya nitong bumalik sa pagiging bata mula sa pagiging ganap na nasa hustong gulang. Sa simpleng salita, kapag sila ay nasaktan o nasa ilalim ng stress, nagkakaroon sila ng kakayahan na i-reverse ang kanilang pagtanda at muling lumaki mula sa simula. Ang ganitong uri ng reversion ay isang napakahalagang katangian na pinag-aaralan ng mga siyentipiko. Nais nilang malaman kung paano nagagawa ng immortal jellyfish ang de-aging process na ito. Maaaring may malalim na implikasyon ang mga natuklasan para sa medisina at agham, lalo na kung mapapatunayan nilang ang kakayahang ito ay maaaring magamit sa pagpapahaba ng buhay ng ibang organismo.
Sa bawat muling pagbabalik ng immortal jellyfish sa kabataan, napapanatili nitong mahabang buhay nito. Hindi ito nangangahulugan na hindi sila maaaring mamatay. Kung sila ay kainin ng ibang hayop o magkasakit, maaaring matapos ang kanilang siklo. Ngunit sa natural na kalagayan, ang immortal jellyfish ay patuloy na magbabago-bago ng anyo, dahilan kung bakit ito tinatawag na immortal sa diwa ng kanyang biological na proseso. Number four. Rough Eye Rockfish. Ang rough eye rockfish ay isa sa mga hindi inaasahang hayop na may mahabang lifespan. Kilala ito sa kanyang matitigas at magaspang na mga kaliskis na nagbibigay inspirasyon sa pangalan nito. Ayon sa mga mananaliksik, ang rough eye rockfish ay maaaring umabot ng mahigit dalawang daang taon. Ang natatanging trait ng isdang ito ay ang kanyang kakayahang mabuhay ng higit sa inaasahan para sa isang marine species. Bagamat hindi pa ganap na malinaw kung bakit sila umaabot sa ganoong edad, maraming teorya ang umuusbong. Isa rito ay ang kanilang mabagal na metabolismo na nagreresulta sa mabagal ding pagtanda. Gayun din, ang kanilang likas na habitat sa mga malalalim na bahagi ng karagatan ay nakakatulong upang maprotektahan sila mula sa maraming panganib na dulot ng ibang hayop o ng tao. Dahil dito, nagkakaroon sila ng mas mahabang pagkakataon upang mabuhay at magpatuloy sa kanilang lahi. Ang rough eye rockfish ay isang magandang halimbawa ng kung paano ang simpleng marine life ay maaaring magdala ng malaking inspirasyon sa agham. Sa kabila ng kanilang pagiging ordinaryong isda sa paningin ng marami, sila ay may mahalagang papel sa ecosystem. Ang kanilang mahabang buhay ay nagbibigay daan para sa mas malalim na pag-aaral sa longevity at nagiging hamon ito sa mga siyentipiko upang alamin ang mga sekreto ng kalikasan na tumutulong sa kanila upang manatiling buhay ng napakahabang panahon. Number three. Little Mama. Si Little Mama, isang chimpanzee na umabot sa edad na pitumpu't pito, ay nagmamarka ng kakaibang tala sa mundo ng primates. Kilala siya bilang pinakamatandang chimpanzee na naitala at naging bahagi ng Guinness World Records. Sa kabila ng kanyang mahabang buhay, si Little Mama ay nanatili sa maayos na kondisyon hanggang sa kanyang huling mga taon. Ang tagal ng kanyang buhay ay nagpapakita ng mga posibilidad ng longevity para sa iba pang primates. Bukod sa kanyang kahanga-hangang edad, ang kanyang kasaysayan ay nagbibigay inspirasyon sa mga mananaliksik.
Si Little Mama ay bahagi ng isang circus at nagkaroon ng iba't ibang pagtatanghal sa iba't ibang lugar. Ang kanyang pagtitiis at lakas ng loob ay nagbigay daan upang maabot niya ang kanyang record na edad. Ito ay nagpapakita ng katatagan ng species na ito at ang kanilang kakayahang umangkop sa mga pagbabago sa kapaligiran. Ang tagal ng buhay ni Little Mama ay isang paalala na may mga hayop sa ating mundo na kayang magtagal sa ilalim ng maayos na pangangalaga. Ang kanyang kwento ay nagsisilbing inspirasyon hindi lamang sa mga nag-aaral ng primates, kundi sa lahat ng tao na naniniwala sa halaga ng pagpapahalaga at pag-aaruga sa mga hayop. Number two. Ocean Quahog. Ang Ocean Quahog ay isang uri ng clam na kilala sa kanyang kahabaan ng buhay. Sa katunayan, mayroong isang ocean quahog na naitalang umabot ng limang daan at pitong taon. Natagpuan ito ng mga siyentipiko sa gitna ng karagatan at sa kasamaang palad, napatay sa proseso ng pagsukat ng kanyang edad. Gayunpaman, ito ay nagpapakita kung gaano katagal ang mga nilalang sa ilalim ng dagat na ito maaaring mabuhay. Ang kanilang tagal ng buhay ay isang resulta ng kanilang mabagal na paglaki. Sa tuwing tag-init lamang sila lumalaki, at sa nalalabing bahagi ng taon ay halos hindi sila nagbabago. Dahil dito, ang kanilang katawan ay halos hindi nasisira sa mabilis na paraan. Ang proseso ng mabagal na paglago ay nagbibigay ng insight sa kanilang biological na katangian at kung paano nila napapanatili ang kanilang katawan sa mahabang panahon. Sa bawat taon na dumadaan, ang Ocean Quahog ay nagpapatuloy ng tahimik na pag-iral nito sa kailaliman ng karagatan. Ang kanilang mahabang buhay ay nagbibigay inspirasyon sa mga mananaliksik na alamin ang kanilang mga sikreto sa longevity. Ang bawat shell na nagtataglay ng kwento ng daang taon ay isang paalala kung gaano kahalaga ang bawat nilalang sa ating karagatan. Number one. Tuatara. Ang tuatara ay isang uri ng reptile na itinuturing na buhay na fossil. Sa kabila ng pagiging kapareho ng mga butiki, ang tuatara ay natatangi dahil bahagi ito ng isang order ng hayop na umiral noong Mesozoic era. Ito ay nangangahulugang ang kanilang uri ay nanatili ng daan-daang milyong taon at sila ang nag-iisang natitirang miyembro ng kanilang evolutionary lineage. Ang kanilang longevity ay hindi maikakaila.
Maraming tuatara ang umaabot ng mahigit tatlumpu't limang taon sa ligaw, habang ang mga nasa ilalim ng pangangalaga ng tao ay naitalang umabot pa sa isang daang taon. Ang kanilang kahabaan ng buhay ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga siyentipiko na higit pang pag-aralan ang kanilang evolution at ang mga biological factors na nagbibigay sa kanila ng tibay. Sa bawat paglipas ng panahon, ang tuatara ay nananatiling simbolo ng sinaunang buhay sa ating mundo. Ang kanilang presensya ay isang paalala ng mahabang kasaysayan ng kalikasan at ng mga nilalang na nakasaksi sa pagbabago ng ating planeta. Sa kabila ng mga hamon ng modernong panahon, ang tuatara ay patuloy na nabubuhay at nagbibigay inspirasyon sa lahat ng nag-aaral sa kamangha-manghang mundo ng agham at kalikasan.